Tatakas tayo, Mendez. O papatayin natin siya. Tulungan mo ko. Para sa atin dalawa to. Hindi ko kaya mahalin si Doktor Rodan. Makakasal ako sa kanya. Pero kailangan ilagay niya sa pangalan ko lahat ng
Ginugulat mo kami sa iyong ginagawa, Hugo. Eh, ano bang klaseng pakulo ito?
Kaya kita inimbita. Sorpresa ito. <laughs> You haven't seen this yet. Miguel! Buti naman pinaunlakan mo ang imbitasyon ko sa'yo.
Paano ba ako makakatanggi? Eh mukhang bagong excitement na naman ito. <laughs>
Oh. May I have your attention, please? Good evening, friends. Ako'y natutuwa at uh, pinaunlakan niyo ko sa aking espesyal na okasyon. Para sa akin, this is perfection. I am so proud dahil ngayon lang ako nakalikha ng gusto ko. Ito ang mukhang matagal ko nang pinangarap. Ngayong gabi, ipapakita ko sa inyo ang dati niyang mukha. Carissa. Si Alicia. Bago natin ituloy ang ating kasiyahan, gusto kong ibalita sa inyo na sa darating na buwan, ang kagandahan ni Alicia ay magiging Missus Hugo Rodan.
Alicia.
Thank you.
Napakaganda mo, Alicia. Mas magiging bagay kung tayong dalawa magkakatulong. Hindi lang mukha mo pagagandahin ko, kundi buong buhay mo. Hindi ba, Alicia? <laughs> Paring Hugo, igawa mo nga ako ng isang mas maganda at mas sexy kay Alicia.
Hugo!
Bitiwan mo!
Sandali lang ho, miss. Isang kuha lang ho, please. Thank you. Isa pa.
One more, one more.
Lisa!
Ano po yun, senyorita?
Ilang beses ko sasabihin sa'yo, ayoko matamis ang juice ko. Ka talaga.
Alicia! Huwag po, senyorita.
Sumusobra ka na! Masyado ka na mapagmataas!
Ano na naman drama yan, Lola?
Hindi ako nagdadrama. Pinapapangit ng magandang mong mukha ang iyong pag-uugali at natutuwa ka kung ang mga tao ay nagkakagulo sa iyo.
Wala akong panahon.
Huwag mo akong tatalikuran. Bastos ka na rin. Hindi ikaw yung Karisang pinalaki namin ng inay mo.
Oo. Hindi na ako si Carissa. Hindi na ako si Carissa ang pangit na lumaki sa squatter. Ako na si Alicia. Ang bagong Alicia. Kung magiging sagabal ka lang.
Aalis ako. At hindi mo na ako maaaring pigilan. Lahat ng ito'y pangsamantala lang. Pag ikaw ay lumagpak, alam mo kung saan mo ako hanapin. Ako pa rin ang Lola Emma mo.
Hindi pwedeng ang babaeng unggoy na yan na ginawang tao ang kakamkam at makikinabang sa lahat ng yaman ni Hugo na pinangalagaan ko mula nung maliit pa siya. Kaya gumawa ka ng paraan na mapalayas ang Alicia na yan at ang kanyang lola dito sa isla.
Paano?
Alam ko na, Cardo. Inihanda ko na. Gawin mo ang nararapat.
Ang laki ng pagbabago mo. Pero kahit na nagbago ang anyo mo, nagbago ang pangalan mo, hindi pa rin nag-iba ang puso ko. Ikaw pa rin ang aking si Carissa.
Hindi ko kayang mahalin si Doctor Rodan. Pakakasal ako sa kanya. Pero kailangan ilagay niya sa pangalan ko ang lahat ng kayamanan niya. Tatakas tayo, Mendez. O papatayin natin siya. Tulungan mo ako. Para sa atin dalawa to. Hindi ko kaya mahalin si Doctor Rodan. Pakakasal ako sa kanya. Pero kailangan ilagay niya sa pangalan ko ang lahat ng kayamanan.